So tingnan nyo, nagbabato sila ng mga crabs dito sa Japan.
Konnichiwa JPips, it's your Pinoy Tokyo Boy, and ngayon guys, nandito pa rin tayo sa Abashiri, Hokkaido and pumunta nga tayo sa isang matsuri dito. This matsuri nga is called Spring Crab Battle Festival. Dinadayo nga pala tong festival na to ng mga crab lover all over Japan. Pasasalamat nga to sa napakasaganang huli ng crabs this April. Isa nga pala to sa mga sadya natin dito sa Abashiri, Hokkaido, kaya bumili na kami ng ticket para sa matsuri na to. Itong ticket na nga pala na to is meron ka ng dalawang drinks, isang raffle ticket at isang chance para makasali sa crab battle. Pili nga lang yung makakasali sa crab battle eh hindi kami nanalo sa lottery, kaya ngayon naghulog na lang kami ng dalawang ticket namin dito sa raffle. After nga nyan is kumuha na kami ng drink, syempre beer yung kukunin natin dahil nga matsuri to dito sa Japan.
Happy Fiesta!
Ito nga yung mga kegani or hairy crab. 4,000 yen nga ang benta nila sa isa dyan or humigit kumulang 1,600 pesos. And binoboil nga lang nila yan at ayan pwede nang ibenta. Nag-start na nga yung event and ang unang part ng event is itong exercise. Habang nag-exercise nga sila, kami naman naghahanap ng makakain. Ang cute nga ng mga batang to, kung alam ko lang yung steps, sumali ako dyan eh. And ayun, since tapos na tayo mag-exercise, pwede na tayong kumain. Bali dito nga pala ako pumila dahil balak kong bumili nitong squid tsaka itong yakitori. Bumili na rin pala ako ng drinks namin dito. Freshly made nga yung yakitori nila dito and ito nga yung binili kong drinks. Ang galing ng hawakan niya, no? Meron din palang intermission number yung mga kabataan dito sa Abashiri. 10 minutes nga bago yung crab battle is inikot na tong relic na to. Hindi ko nga alam kung anong tawag dito, paki-comment na lang dyan sa comment section. Lagi nga natin tong nakikita sa mga matsuri dito sa Japan. After nga niyang umikot ng isang ikot is nagdatingan na nga dito yung kasali sa crab battle. Sila nga pala yung nanalo sa lottery. Dito nga is ina-explain na yung rules and let the crab battle begin.
So tingnan nyo, nagbabato sila ng mga crabs dito sa Japan. Nandito nga pala tayo sa Abashiri, Hokkaido. And ito nga pala yung Kanimaki Matsuri. And ayan, makikita nyo, sinasalo nila yung mga crabs. Crabs yung laman yan, pero yan, may mga helmet naman sila. Kaya safe yan.
Bali gagawin nga ulit nila yun sa hapon ay nagulat lang ako kasi nung nagparada sila merong cute na batang kasama sa parada. Ganito nga pala karami yung tao dito. Konti nga lang yung foreigners kasi mostly local tourists yung nandito. After nga yan is ito namang mga Hawaiian dancers yung nag-perform.
Everybody loves the Where the lava is the
After nga yan is nagtry ako nitong lottery, 1,000 nga siya and marami kang pwedeng mapanalunan. And ang napanalunan ko nga dito is, ayun, sasabihin ni Kuya.
はい。
Yun lang, J-Pips. Thank you for watching this video. Please share. See you nara!